Hi, ngayon, pag-uusapan ko ang dalawang karaniwang sintomas na ipinapakita ng aking mga pasyente. Ang isa ay lagnat at ang isa pa ay sipon. Ano ang lagnat? Ang temperatura na 98.9 Fahrenheit sa umaga at 99.9 Fahrenheit sa gabi ay tinatawag na lagnat. Ito ay isang theoretical na definisyon. At ano ang malamig? Ito ay karaniwang sipon, anumang tumutulong ilong, baradong ilong, sakit ng ulo sa harapan, pangangati sa ilong, o pagluha ng mga mata, pangangati sa mata. Ang lahat ng mga sintomas na ay tinatawag na mga sintomas parang trangkaso, nagpapahiwatig ng sipon. Maaaring sanhi ng allergy o impeksyon ang sintomas. Upang maiwasan ang sipon, mag-social distancing, magsuot ng mask, at palakasin ang immune system. So, pagkain ng masustansyang dieta na may berdeng gulay. Iwasan ang dieta mataas sa carbohydrates. Dagdagan ang iyong pag-inom ng protina araw-araw at mag-ehersisyo araw-araw. Salamat.